Ang kasaysayan ay naisulat gamit ang dugo. Ang kasaysayan ng mga sibilisasyon ay puno ng dugo mula sa mga digmaan, civil war, asasinasyon at iba pang mga karahasan. Gayunpaman, wala na sigurong iba pang leader bago ang 20th century ang magpapatotoo sa kasabihang ito bukod kay Genghis Khan. Ang kanyang istorya mula sa kanyang pagkabata, pananakop ng mga lupain hanggang sa kanyang kamatayan ay may bahid ng dugo. Sa episode nating ito, ating pagkukwentuhan ang pinakamabagsik na hari sa kasaysayan, si Genghis Khan. Pero bago tayo magpatuloy, nais ko munang i-shoutout ang ating comrade na sina Sniper Bree, Jeff Asuncion ng Echague Isabela, Desiree Garcia ng Balanga Bataan, Admiral Shin, One of the Chosen, Genesis Aranais, Bards TV, Maulana Hassan, Rosario Bicaldo, at syempre special shoutout kay Pinoy in New Zealand sa inyong pagpapadala ng Super Thanks. Maraming salamat mga comrade sa walang sawang pagsuporta sa ating channel. Ang kwento ng buhay ni Genghis Khan ay binabalot ng misteryo. Kumpara sa iba pang mga sibilisasyon kagaya ng mga Chino, Egyptian, Griego at Muslim, ang mga Mongol ay hindi mahilig magsulat ng kanilang kwento. Kaya naman, marami sa mga impormasyon na alam natin ukol sa kanila ay mula sa mga sources na naitago ng kanilang mga sinakop. Si Genghis Khan ay unang tinawag na Temujin. Siya ay ipinanganak sa Mongolia sa pagitan ng 1155 hanggang 1167. Ayon sa alamat, nang isilang si Temujin, hawak niya ang isang tipak na dugo, sumisimbolo sa dugong kanyang paagusin sa kanyang kampanya ng lagim at pananakop. Ang kabataan ni Temujin ay hindi naging madali. Nang siya ay 9 na taong gulang, pinaslang ang kanyang ama na leader din ng kanilang tribo ng kanyang mga karibal. Nagresulta ang assassination na ito sa paghihirap ng kanilang pamilya, kung saan sila ay inabandona ng kanilang mga katribo dahil naniniwala ang mga ito na tanging malakas na leader lamang ang kanilang dapat sundin. Ang kahinaang ito ng kanilang tribo ay nagresulta para puntiryahin sila ng mas malalakas na tribo sa Mongolia. Sa isa sa mga pag-ataking ito, nabihag ng Merkit tribe si Temujin. Ngunit dahil sa kanyang tapang, talino at lakas, nakatakas si Temujin sa mga raiders. Dahil sa ginawang ito ng Merkit tribe, nagtanim ng sama ng loob si Temujin at nangakong siya ay gaganti.
Sa kanyang pagbabalik sa kanyang tribo, nakatagpo ni Temujin ang kanyang mapapangasawa, si Borte. Gayunpaman, ang buhay ni Temujin ay hindi nakalaan sa kapayapaan. Nang sila'y ikasal, muling sinalakay ng mga raiders ng Merkit tribe sila Temujin kung saan binihag ng mga ito si Borte at sapilitang ipinakasal sa kanyang mga kidnappers. Ang mga trahedya sa buhay na ito ang magtutulak kay Temujin sa landas ng dugo at pananakop. Kasama ang warlord at kanyang kababatang si Jamuka, binuhay ni Temujin ang dating alyansa ng kanyang ama sa pinakamalakas na prinsipe sa Mongolia. Ito si Togril. Pumayag di umano ang prinsipe dahil napahanga ito sa tapang at bagsik ni Temujin. Sa tulong ni Togril at Jamuka, nakabuo si Temujin ng isang malakas na hukbo na binubuo ng 20,000 na mga Mongol horsemen. Ang kanyang hukbo ay armado ng bow and arrow na gawa sa kahoy at buto ng hayop. Meron itong effective range na halos 500 metro. Dahil sa epektibong armas na ito, lalong naging malakas ang hukbo ni Temujin na binubuo ng mga veteranong horsemen. Gamit ang kanyang bagong tatag na hukbo, dinurog ni Temujin ang tribong kumidnap sa kanyang asawa. Niligtas niya ang buntis ng si Borte at kanyang pinalaki ang anak nito na parabang tunay niyang anak. Siniguro naman niya na hindi na muling makakabawi pa ang Merkit tribe at ganap niya itong winasak. Gamit ang bagong army na ito, nilusob din ni Temujin ang mga tribo na maaaring kumalaban sa kanya sa hinaharap. Maging mga tribong dati niyang kaalyado ay hindi rin nakaligtas sa bagsik ng Mongol leader na ito. Kanyang pinagpapatay ang lahat ng mga leader ng kalabang tribo, kabilang na ang kanilang mga pamilya. Lahat naman ng mga sundalo at tauhan ng mga tribong ito ay kanyang isinama sa kanyang hukbo para lalo itong palakasin. Nang makaipon ng sapat na lakas, sunod na pinuntirya ni Temujin ang mga Tatars. Ang mga Tatars ay tribo ng magagaling na horsemen na naninirahan din sa damuhan ng Mongolia. Dinurog ni Temujin ang mga Tatars sa battlefield. Makalipas nito, ipinag-utos niya ang pagwasak sa lipunan ng mga Tatars. Pinatay ng mga Mongol ang lahat ng mga Tatars na mas matangkad sa gulong ng karwahe. Ninais niyang ubusin ang lahat ng matatandang Tatars para malimutan ng mga maiiwanang bata ang kanilang nakaraan at magiging tapat silang sundalo ng mga Mongol. Sa paglipas ng mga taon, nahati ang alyansa at kapangyarihan sa Mongolia. Sa isang panig, nariyan si Temujin na naniniwala sa meritocracy. Sa kabilang banda naman ay ang kanyang kababatang si Jamuka na naniniwala naman sa aristocracy.
Ayon kay Temujin, ang kapangyarihan ay dapat mapunta sa mga mahuhusay na sundalo at lider kahit wala silang dugong bughaw. Ito ang tinatawag na meritocracy. Kaya naman, natural sa kampo ni Temujin na magkaroon ng mga general mula sa mga ordinaryong pamilya. Para naman kay Jamuka, si Temujin at ang kanyang meritocracy ay banta sa kapangyarihan ng mga Mongolian leader. Para sa kanya, ang mga general at leader ng Mongolia ay dapat magmula sa mga dugong bughaw. Ito ang tinatawag naman na aristocracy. Ang girian sa pagitan ni Temujin at Jamuka ay sasambulat sa isang labanan noong 1196. Sinalakay ng 30,000 na mga sundalo ni Jamuka ang kampo ni Temujin. Dito ganap na natalo si Temujin at siya ay napaatras kasama ang kanyang mga anak patungo ng China. Kalunos-lunos naman ang sinapit ng mga general ni Temujin na nabihag. Tinatayang 70 na kanyang mga general ang pinakuluan ng buhay ni Jamuka hanggang mamatay. Nang mabalitaan ito ni Temujin, siya ay lubos na nagalit at nangakong gaganti. Makalipas ng ilang taon noong 1204, bumalik si Temujin sa Mongolia at muling hinamon si Jamuka sa labanan. Sa pagkakataong ito, dinurog niya ang kanyang karibal sa pamamagitan ng mahusay na taktika. Pinaulanan ng pana ng puwersa ni Temujin ang mga kalaban. Makalipas nito, sila ay aatras at magpapahabol sa mga kalaban. Kapag hinabol na sila ng mga puwersa ni Jamuka, bigla silang haharap at muling titirahin ang mga ito ng pana. Ganap ang pagkatalo ng puwersa ni Jamuka. Kinalaunan, siya ay tinraidor ng kanyang mga kasamahan at itinali at sapilitang ibinigay kay Temujin. Sa kasamaang palad sa mga traidor na ito, imbis na ikatuwa, sila ay binitay ni Temujin dahil sa kanilang kawalan ng katapatan. Si Jamuka ay pinaslang ni Temujin at itinanghal ang kanyang sarili bilang nag-iisang lider ng Mongolia. Noong 1206, ginawaran ng mga natitirang Mongol chief si Temujin ng titulong Genghis Khan na nangangahulugang pinuno ng sanlibutan. Mula sa pagiging tribalistikong lupain, pinag-isa ni Genghis Khan ang Mongolia sa iisang bansa lamang. Kanyang inorganisa ang hukbong Mongol gamit ang platoon, company at mga batalyon, kagaya ng mga makabagong armed forces sa kasalukuyan. Bawat lalaki naman edad 15 hanggang 70 ay isinali sa kanyang hukbo. Siniguro din niya na lahat ng commander ng kanyang bagong puwersa ay mahusay at hindi lamang nakakuha ng pwesto dahil sa kanyang pamilya.
Nagsimula din siyang magdagdag ng karagdagang uri ng sundalo sa Mongolian Army. Mula sa pagkakaroon lamang ng purong horse archer, nagsimulang gumamit ang mga Mongol ng infantry at mga siege weapon kagaya ng catapult, siege tower at marami pang iba. Ginawa niya ito bilang paghahanda sa pagsalakay sa mga lungsod na protektado ng mga pader. Ito ay dahil ang kanyang sunod na target ay ang China. Para masigurong ligtas ang kanyang likuran bago sumalakay sa China, nagsagawa ng kampanya si Genghis Khan laban sa iba't ibang tribo sa Siberia, Mongolia at ilang bahagi ng Central Asia. Noong 1211, sumalakay ang mga Mongolian sa Jin Dynasty ng China. Paulit-ulit na dinurog ng Mongol Army ang mga Chino sa iba't ibang labanan sa kabila ng napakalaking kalamangan ng mga ito. 600,000 na mga Jin soldier laban sa 50,000 na mga Mongol. Nagsagawa ng malawakang pandarambong at pagpatay ang mga Mongol sa mga bayan na kanilang nasakop. Anumang syudad na magpakita ng paglaban ay winawasak at inuubos ang lahat ng naninirahan. Makalipas ang halos 2 taong sunod-sunod na panalo, narating ng tropang Mongolian ang syudad ng Beijing. Gayunpaman, dahil sa kawalan ng kakayahan na wasakin ang malalaking pader ng Beijing, kanila na lamang itong pinalibutan para gutumin. Nagresulta ang siege na ito ng matinding paghihirap at kagutuman kung saan maraming Chinese ang napilitang kumain ng bangkay para lamang mabuhay. Para mailigtas ang lungsod, nakipagkasundo ang leader ng Beijing kay Genghis Khan at nangako na magbabayad ng tributo kung aalis ang mga Mongol. Agaran itong tinanggap ni Genghis Khan dahil lingid sa kaalaman ng mga Chino, libo-libong Mongol na pala ang nasasawi dahil sa matinding gutom, lamig at sakit. Nagbayad ang mga Chino ng 3,000 kabayo, 500 mga alipin, isang magandang Jin princess at napakaraming ginto at seda. Sa paglisan ng mga Mongol, agarang ipinag-utos ng bagong Jin Emperor na ilipat ang kanilang kapitolyo mula sa Beijing patungo sa Kaifeng sa Timog. Nakita ito ni Genghis Khan na banta dahil maaaring makabuo ang mga Chino ng panibagong hukbo na malayo sa kanila. Agarang bumalik ang mga Mongol sa Beijing at winasak ito ng walang awa. Dahil sa paglawak ng teritoryong Mongol, naging kapitbahay nito ang isa sa pinakadakilang imperyo ng Central Asia. Ito ang Khwarezmian Empire. Ang Muslim Empire na ito ay may kontrol sa malaking bahagi ng Central Asia, Persia at kasalukuyang Afghanistan.
Dahil sa magastos na digmaan sa China, ninais ni Genghis Khan na makipagkaibigan sa Khwarezmian Empire at makipagkalakalan. Bumuo ang mga Mongol ng isang malaking caravan para sa diplomasya at kalakalan. Binubuo ang caravan na ito ng 450 merchant at napakaraming produkto mula sa iba't ibang bahagi ng Asya. Gayunpaman, nang makarating ang caravan sa border city ng Otrar sa Khwarezmian Empire, sila ay hinuli ng Khwarezmian governor na si Inalchuk at pinagpapatay. Nang mabalitaan ito ni Genghis Khan, agaran siyang nagpadala ng tatlong ambasador para ayusin ang gusot kay Shah Muhammad II, ang emperador ng Khwarezmian Empire. Gayunpaman, imbis na pakinggan, pinapatay din ni Muhammad II ang mga ambasador na ito. Lubos itong ikinagalit ni Genghis Khan. Para sa kanya, sagrado ang mga ambasador at malaking kasalanan ang ginawa ni Shah Muhammad II. Agaran niyang ipinag-utos ang pagdurog sa walang respetong Khwarezmian Empire. Nag-iwan ang mga Mongol ng maliit na puwersa sa China para ipagpatuloy ang laban sa Jin Empire. Ngunit ang pinakamalaking hukbo nito ay nagmarcha patungo sa Central Asia. Pagsapit ng 1219, narating ng mga Mongol ang Khwarezmian Empire. Hinati ni Genghis Khan ang kanyang hukbo sa tatlo para salakayin ang mga kalaban sa iba't ibang direksyon. Ang unang hukbo ng mga Mongol ay sumalakay sa mga lungsod. Dahil sa takot na harapin ang mga horse lord, nagtago ang mga sundalong Khwarezmian sa likod ng malalaking pader ng kanilang lungsod. Sinalakay at dinambong at walang awang pinagpapatay ng mga Mongol ang lahat ng mga pamayanan na walang matibay na pader. Dahil sa kaduwagan ng kanilang mga lider, unti-unting nawala ang loyalty ng mga ordinaryong tao sa Khwarezmian Empire. Ang ikalawang hukbo naman ng mga Mongol ay sumalakay sa syudad ng Otrar kung saan nagsimula ang lahat. Ito ay bumagsak ng February 1220. Inubos ng mga Mongol ang lahat ng mga naninirahan dito. Nabihag naman nila si Inalchuk at pinaslang sa pamamagitan ng pagbuhos ng tinunaw na pilak sa kanyang mata at ilong. Mula sa likuran ng Khwarezmian Empire, biglang lumitaw ang ikatlong hukbo ng mga Mongol na personal na pinamumunuan ni Genghis Khan. Nasakop ng ikatlong puwersang ito ang makasaysayang lungsod ng Bukhara sa likod ng frontline. Kagaya ng iba pang lungsod, inubos din ng mga Mongol ang naninirahan dito. Ang ilang mga nakaligtas naman ay ginawang meat shield ng mga Mongol. Ang meat shield ay mga bihag na inilalagay sa unahan ng Mongol Army bilang mga hostage at para mailang din ang mga kalaban na tumira.
Makalipas ang pagbagsak ng lungsod ng Bukhara, sunod nilang sinalakay ang Kapitolyo ng Khwarezmian Empire. Ito ang Samarkand. Ang Samarkand ay isa sa pinakamahalagang lungsod ng medieval age dahil dito nagtatagpo ang kultura at ekonomiya ng India, China, Central Asia at Europa. Sa labanang ito, nagharap ang Mongol Horde at ang Khwarezmian na armado naman ng mga war elephant. Hindi umubra ang mga higanting hayop na ito sa bangis ng mga Mongol horsemen. Sa kabila ng kanilang matapang na paglaban, bumagsak ang lungsod ng Samarkand makalipas na mapatay ang marami sa mga defenders nito. Dahil sa tindi ng opensiba ni Genghis Khan, lubos ang naging trauma ni Shah Muhammad II at tumakas ito patungo sa isang isla sa Caspian Sea kung saan siya ay nasawi dahil sa isang sakit. Makalipas ang battle sa Samarkand, sumunod na sumalakay patimog ang mga Mongol kung saan kanilang sinunog ang sinaunang lungsod ng Merv sa kasalukuyang Turkmenistan, Nishapur sa kasalukuyang Iran at ang Herat sa Afghanistan. Sa mga pagsakop na ito, matinding karahasan ang isinagawa ng mga Mongol kung saan lahat ng lungsod na pumalag ay sinunog at pinatay ang lahat ng naninirahan dito. Ayon sa ilang mga Persian historian, bumagsak ang populasyon sa Central Asia at bahagi ng Kanlurang Asya mula sa 2 milyon patungo sa 200,000 lamang dahil sa kabangisan ng mga Mongol. Bago masawi si Shah Muhammad II, kanyang inilipat ang korona ng Khwarezmian Empire sa kanyang anak na si Jalal al-Din. Habang nagaganap ang kaguluhan, umatras si Jalal al-Din sa Afghanistan at dito bumuo siya ng panibagong hukbo na binubuo ng mga Iranian at Afghan. Hinabol naman siya rito ng anak na ampon ni Genghis Khan na si Shigi Kutuku. Nagharap ang dalawang puwersang ito sa epikong labanan sa Parwan. Sa labanang ito, nabasag ang istorya na hindi natatalo ang mga Mongol sa labanan. Dinurog ni Jalal al-Din ang mga Mongol sa labanan kung saan muntik nang masawi si Shigi Kutuku at umatras pabalik kay Genghis Khan. Bilang ganti, inipon ni Genghis Khan ang kanyang puwersa kasama na ang kanyang mga anak na commander na sina Jochi, Chagatai at Ogodei. Agaran silang sumalakay patimog at hinabol si Jalal al-Din, ngunit nakatakas na pala ito patungo sa Indus River sa India. Sa desisyong ito ni Jalal al-Din, naging target ng mga Mongol ang India na kanilang sasakupin kinalaunan.
Pero bago ito, nagdesisyon si Genghis Khan na kaysa sakupin ang India, mas mainam para sa kanyang hukbo na ipagpatuloy na lamang ang digmaan laban sa Jin Dynasty sa China. Dahil dito, itinigil ng mga Mongol ang kanilang madugong kampanya sa Central Asia. Agaran silang nag-upo ng mga lokal na lider sa mga nasakop na lupain. Hindi naman naging problema ang mga rebelyon sa rehiyon dahil halos naubos na ang mga tao dito. Makalipas na maayos ang pamahalaan sa kanilang mga nasakop na lupain, bumalik ang Mongol Horde pasilangan pabalik ng China. Pagsapit ng 1226, muling naghasik ng lagim ang mga Mongol sa Jin Dynasty. Isa-isang bumagsak sa kanyang kamay ang mga lungsod sa China hanggang kanilang marating ang Yellow River. Kagaya ng kanyang mga naunang kampanya, ang pagsakop ni Genghis Khan ay susundan ng malagim na kapalaran. Siniguro niya na lahat ng kokontra sa kanya ay mahaharap sa isang malagim na kamatayan. Gayunpaman, ang istorya ni Genghis Khan ay biglaang magwawakas. Noong taglamig ng 1227, nalaglag sa kabayo si Genghis Khan na nagsanhi sa unti-unti niyang paghina. Kinalaunan, siya ay nasawi sa hindi pa rin tiyak na kadahilanan sa edad na 65. Bago siya masawi, ipinangako sa kanya ng kanyang mga anak na dudurugin ng mga ito ang China at iyon nga ang naganap. Sa kabila ng kanyang kamatayan, patuloy na kumikitil ng buhay si Genghis Khan. Dahil hindi ipinalam kanino man ang kanyang kamatayan, sino mang makakita ng kanyang funeral procession, Mongol man o hindi, ay agarang pinapatay ng kanyang mga tapat na bantay. Siya ay palihim na inilibing sa isang bundok sa Mongolia kung saan pinaniniwalaang pinatay din lahat ng mga taong naglibing sa kanya. Ang kwento ni Genghis Khan ay puno ng karahasan at dugo. Sa unang tingin, mukhang barbaridad lamang ang dahilan ng maramihang pagpatay ng mga Mongol sa mga mamamayan ng mga lupaing kanilang nasakop. Ngunit, mayroon itong mas malalim na dahilan. Ang Mongolia sa ilalim ni Genghis Khan ay may maliit na populasyon. Kaya naman, umasa sila sa mga maramihang pagpatay bilang psychological weapon para takutin ang mga mas nakararaming tao na magrebelyon. Mula sa pagiging nomadikong tribo, nabago ni Genghis Khan ang mga Mongol patungo sa isang kinatatakutang hukbo na magpapabagsak sa mga dakilang imperyo sa Asya, ang Khwarezmian at ang Jin Dynasty.
Malaking pagbabago ang dinala ng mga Mongol sa mga lupain na kanilang nasakop. Ngunit maraming pagbabago din ang kanilang nakuha sa kanilang mga nasakop. Dito nila natutuhan ang pagsusulat, pakikipagkalakalan, at ang mga teknolohiyang pandigma kagaya na lamang ng siege weapon at gunpowder. Pinaniniwalaan ng mga eksperto na ang mga Mongol ang nagdala ng gunpowder technology mula sa China patungo ng Europa. Napakalaki ng teritoryong nasakop ni Genghis Khan kung saan umabot ito mula Beijing, China hanggang sa Caspian Sea malapit sa Russia. Lalo itong palalawakin ng mga susunod sa kanya kagaya na lamang ni Ogodei hanggang kay Kublai Khan kung saan kanilang maitatatag ang pinakamalaking continental empire sa kasaysayan ng tao. Nagustuhan niyo ba ang episode na ito? Magkomento at i-like ang ating video para lalo itong mapanood ng marami. Tulungan niyo akong magkaroon ng 100,000 view para sa episode na ito. Muli, ako si Ser Ian at sama-sama nating aralin ang kasaysayan.